So yun mga idol, ayan. Dito tayo sa loob ng shopping mall mga idol. Ayan, sundan natin yung bata na yan. Oh. Watch natin kung saan punta yung bata na yan. Hop! Bakit ka bumalik, Otoy? Ayan. <laughs> Lakad niya, lakad Bisaya. Hop! Ano ba? Oh, ano? Kulit ah. Ayusin mo. Oo, oy. Ah, mayroon pala. Ah, ano? Oh, sige. Lakad ka lang. Oh, ano? Ayusin mo. Bara-bara naman lakad eh. Ayusin. Sakang-sakang maglakad eh. Oh, ano? Oh, ano nakita? Oh. Oh. Ay, meron talaga may kasama pala sa likod eh. Oh, ayos ah. Aktor ka ngayon ah. <laughs> Ikaw ang aktor ngayon ah. Ah, ayos ah. Ah, shoutout pala mga idol sa vlog ni Boss M mga idol. Ayan, ano? Mahaba-haba pa nating lalakarin ah. Tanong mo dyan kay ano. Tanong ka dyan kung saan banda yung hinahanap mo. Yan, dyan, kay Kuya Guard, tanong ka. Dito kay Kuya Guard, tanong ka. Yan. Tanongin mo. Oh. Ayaw, natanong lang niya oh. Ayan. Oh, ano ba hinahanap niya, guard? Brief. Ay. Ay, sus. Yan lang pala eh. Oh. Ano yan? Ay, pang Mickey Mouse naman yan eh. Pambata naman yung... Oh. Ano yan tinuturo mo dyan? Oh, sige, hanap ka. Oh, sige, hanapin mo na maayos ha. Oh. Ba't di nakikita yung ulo? Ano ba itsura ng bata na hindi naman nakikita yung ulo? Oh, ano yan? Ayan. Oh, sige. Sige lang. Ba't ka naluhod? Ayun. Piliin mo yung maganda. Pili siya mga idol, oh. Ano ba talaga ha? Ano? Ah. Ang bagal pumili ni Kaistong eh. Ah, sige, mahaba. Ayun, ang tatay. Sos, Ginoo. Maria Joseph, ayun. Op. Uy, maluwag ang tornilyo. Di pwede yan. Palite, palite. Palite. Hindi pwede. Ayan, yan. Op. Tawa yung papa niya mga idol, oh. Ano ba?
Gusto nyo pala mga Barbie eh. Mga Barbie yung <laughs> Hello Kitty yung mga drawing ng pinipili nyo eh. Ikaw boy, ano nakita mo? Tingin nga. Tingin. Baliktarin mo nga. Ah, Mickey Mouse. Ayos yan. Tingin nga. Op. Subukan mo nga. Wag. Baka mabali. Wag. Ay, sabing wag. Wag. Yan. Tama lang yan. Ayan, ano. Pili muna tayo sa ibang tindahan o yan na. Ano ba? Ano? Ay, nako. Ayan na. Parang bumalik kami mga idol gawa ng naghanap pa kami sa ibang tindahan eh. Wala kami nakita. Kaya yan talaga ang gusto niya mga idol. Binalikan namin yan. Kaya yan, mga broken yan mga idol yung iba. Kulang na mga tornilyo yan eh. Yan, pili, pili, sige, pili ng pili, lakad ng lakad, wala nang katapusang paglalakad. <laughs> Balik kami dyan mga idol. Oh. O mga piki daw mga idol, maninipis lang yung plywood, mga butas-butas pa. Ayan oh. Oh, mga kulang ng higpit mga idol, yung mga tornilyo nila. <clears throat> Yang napili din ng bata na yun eh, maluwag din yung isang tornilyo kanina. Yan, bayarin na, pwede na yan. Hirap-hirap talaga mag voice over mga idol. Hirap talaga mag voice over kasi kaysa sa yung nasa akto mag video. Ayan na. Mukhang nabayaran na yata. Ayan. Dinala na sa playground mga idol. Op, ayos ah. Oh, madadali pa yata tayo, madidisgrasya yata tayo dyan ah. Sige nga. Ay, yun. Sige nga. Op. Oh, sana all. Uy, sus. Sana all mga idol na sa playground ng nasa Biñan, Laguna yung mga idol. Sa bayan ng Biñan yan kanina. Ano, okay. Yan, sige, praktisan mo para pag masira, bili tayo uli. Sana all may sponsor. Malay mo may mag-sponsor sa'yo ng skateboard, mga player may skateboard dyan. Ayan, mga idol. Yan, sige. Oy, wala. Maliit kasi yung nabili niya mga idol. Maliit yan.
Pero okay na rin, praktisan niya. O yan mga idol, oh, exhibition. Sige nga. Oy. Oy. Bago lang yan na ganyan mga idol. Ngayong araw lang yan nagkaroon ng ganyan. May ilang linggo lang yan mga idol, magaling na yan. Magaling. Op. Hoy. Ay siya. Babay na, babay na. Ayan mga idol, bye-bye.